Kinakailangan natin paghandaan ang paparating na twenty twenty-four o yung paparating na taon. At sa video na to, ipapakita ko na naman sa inyo ang ilan sa mga breeders natin na gagamitin para sa twenty twenty-four breeding season. So sana ay maging mas better pa ang mga pabuga natin.
Isang red bar at saka isang blue na dilute. Maraming tumatawag dyan na silver bar. So anyways, ito ay blue bar na dilute at saka isang red bar. Barred din sila parehas. Bar to bar na yung pagpaparisin natin. Okay din naman itong dalawang to. Maganda naman sukat nila. So hopefully ay maging maganda rin yung kakalabasan ng pares na to. Okay, move on na tayo. Marami pa tayong sisilipin ng mga pagpaparisin ko para sa twenty twenty-four breeding project natin. Ito naman yung sunod natin na pares na pagpaparisin, no? Ito. Parehong velvet. Ito yung mga kulay black natin na merong tail bar. Sa pares na to, mas malaki na naman yung inahin. Ganda talaga ng ano, pang-infuse nung na-produce natin gamit yung inbreed. twenty twenty-five siguro, mag-i-inbreed ulit ako pang-infuse, no? Pang-abnormal. Medyo risky yung pag-i-inbreed, kaya hindi rin yan ina-advise ng karamihan sa mga nagbi-breeding ng mga kalapate. Anyways, eksper- eksperimento lang naman yan, di ba? Itong pair na to guys, pangalawang velvet to velvet na natin to. Ang bala ko dito, sana maging malalaki o yung mas malaki pa yung maibubuga nilang mga inakay. Alright, move on na tayo. Marami-rami pa tayo sisilipin. Let's go! Ito naman yung sunod natin na pair. Isang black at saka isang bronze check. <laughs> Panis, no? Walay brown kasi yung ano nito, windshield. Yung windshield pattern niya, meron pang brown-brown. Kailangan, kailangan ko kasi magkapag-produce ng kulay black din. Kasi wala pa ako na ipapabuga na pure black lang, no? So nakapagpalabas tayo ng black pied, velvets, black tiger, pure black wala pa rin hanggang ngayon, no? Pero meron pa rin tayong materyales, si Murky. Yan yung gagamitin natin sa breeding na to. Sana naman, no, makapagpabuga na tayo ng kulay black, no? Pure black. Alright, ito yung last na pair ng German Beauty Homer na i-reveal natin, no, para sa twenty twenty-four breeding. Ang susunod na pair kasi hindi na German Beauty Homer. So ito yung last natin na i-reveal para sa video na to. Marami pa akong plano na pagparisin para next year na breeding natin. Yung mga nilabas natin, yun lang muna, no. So ito nga pala, hindi na to German Beauty Homer, hindi rin to Kof. Ito po ay pinagsalong German Beauty Homer at Kof. Ibig sabihin po, sila po ay hybrid. So wala itong pinapasukan na standard. So anyways, ang hybrid na to, parehong T-check. Halos magkaparehas, magkamukha yung babae tsaka yung lalaki. So ang ini-expect natin nakakalabasan nito, syempre, ganito. Ganito yung expected natin nakakalabasan ng hybrid to hybrid ulit natin. So ito kasi guys, hybrid na rin yung parents nito. Dalawa, no, yung barako tsaka yung inahin. Ganito i-expect natin na lalabas doon sa huling pair na pinakita natin sa inyo. Pero syempre, hindi na yung magiging pure black kasi pure black yung tatay nito. Ito guys ay isang spread to, no?
So yung i-expect natin, ganito din pero parang T-check or checker. Sana puro T-check. No, gusto ko kasi sana maging T-check ang pattern ng ating nasa project. Ang ganda kasing sapian ng iba't ibang mga modifiers yung mga T-checks. Kaya T-checks yung main pattern na pinili ko para sa project na to. Mas matangkad sa normal na kof, mas mahaba ang tuka kaysa sa normal na kof. Siyempre, mas malaki pa rin yung mga German Beauty Homer. Ito guys ay ang second gen hybrid natin. So kaya kailangan natin makapagpalabas ng ganito sa ibang parents para yun ang gagamitin natin na pang pares dito. Sana ay nai-enjoy mo ang pag-aalaga mo rin ng iyong mga kalapati at sana ay maging mas better din ang iyong mga pabuga. So hindi ko na papatagalin, ako nga pala si Mastong at itong Warriors T V. Kita-kits tayo sa susunod na video.